Ayan guys, mga kapalos, oh. Dito sa amin nagsimula na naman ang baha. Madaling araw ito nagsimula ngayon, oh. Nagising ako, napansin ko na lang dito sa amin sa baba, oh. Ayan. Bahang-baha na naman. Yung mga iba hindi nila alam yung ano eh, na baha, katulad sa iba yung mga matataas ang bahay na katulad ko. Pag hindi sila nakaramdam ng ulan, hindi nila mapansin sa baba na baha na pala. Ayan guys, ah. Bahang-baha na rito sa amin. Di rin ako makalabas kasi ang lakas ng ulan. Kaya hanggang dito lang tayo magkukuha ng ano, ng video dito sa baba, oh. Wala, hanggang dito lang. Eh, makakapag-ano pa tayo mamaya madaling araw. Magpagsikat ng ano, umaga. Pagsikat ng araw, kung sakali umuulan pa, makukuha natin ito ng malaking ano, video hanggang mula dito hanggang doon sa labasan. Pero sa ngayon, ito lang muna. Ito lang muna ang may ano ko, may update ngayong gabi, ngayong ano, ngayong madaling araw. Ito ang ano niya. Ayan guys, nagising naman ako ngayon, mga alas 2 na to ng madaling araw. Medyo pahupa na yung ulan. Wala na. Medyo umuulan-ulan pa pero hindi nakalakasan. Ayan ah. Ayan guys, yung ano niya, yung panahon. Medyo matila na yata itong ulan. So ito ngayon na nakita ko dito ngayon, no? Ito mula kaninang alauna, 12:45 ako nagsimula pag video na to. Ayun, eh, naramdaman ko ngayon mga alas 2, magto 2:30 na. Kaya gumising uli ako at sinilip ko dito sa bintana dahil hindi naman tayo pwede makalabas. Hanggang dito lang ang video natin. Ayan mga guys, ang tubig rito. Ayan. Malalim pa rin. Pero di natin alam ito mamaya madaling araw, mabago magsikat ang araw kung hanggang saan ang tubig nito. Pero dito, medyo malalim pa rin. Ayan guys.
So hanggang dito lang muna ang ating video dahil madaling araw to. Dito bihira rito yung mga naglalakad-lakad na mga tao. Kaya ito, hanggang dito lang muna ang ating video. Sige guys, mga kapalos.